Totoo nga bang tapos na ang proseso ng impeachment laban kay VP Sara Duterte? Yan ay hindi totoo. Isang YouTube video ang nagpakalat ng maling impormasyon na tapos na ang kaso ng impeachment laban sa pangalawang Pangulo, Sara Duterte. Iba't ibang clip mula sa Facebook Live ng dating commissioner ng Commission on Elections na si Rowena Guanzon ang itinampok sa video bilang ebidensya. Ang mga ito ay pinagdugtong-dugtong kasama ng mga news clip tungkol sa impeachment. Ang pamagat ng video ay kakapasok lang, finish na ang impeachment laban kay VP Sara Duterte. Subalit, salungat sa pahayag, ang kaso ng impeachment laban kay Duterte ay patuloy pa rin isinasagawa. Nilinaw ni Senate President Francis Escudero na ang desisyon ng impeachment court na ibalik ang articles of impeachment sa House of Representatives ay hindi nangangahulugang ibinasura na ang kaso o tinapos na ang impeachment trial. Dagdag pa rito, sinabi ni Senator Risa Hontiveros sa isang panayam sa DZBB Super Radyo na ang impeachment trial ay magpapatuloy mula sa kasalukuyang 19th Congress patungo sa 20th Congress. Noong June 11, sinabi rin ni Batangas Representative Gerville Luistro, miyembro ng House Panel of Prosecutors sa isang press conference na ang ipinadalang summons ng impeachment court ay nagpapakita ng jurisdiksyon ng korte sa kaso at na nagsisimula na ang impeachment trial.
Yung pag-acquire po ng jurisdiction ng impeachment court sa ating respondent kay Vice President Sara Zimmerman Duterte, it only shows na tuloy na tuloy na ang impeachment trial.
Mag-ingat tayo at pakatandaan, huwag magpaloko.